Ito yung kay Kyrie Irving. Ayan, sa mga naghanap ng shoes na panglaro, pamorma, size nine din to, size nine. Ito solid po, halos bago pa. Andito pa yung Nike S B, oh. Low cut. Pogi nito. Sa mga nag-abang nito mag-sale, puntahan nyo na lang dito. Yun, oh. Wow, Balenciaga. Meron dito nakatago na Jordan. O mga buddy, baka naghanap kayo ng pamorma, panglaro. Kita nyo, ang daming tao.
Living life every day, late at night, not okay. All
Yun mga buddy, sale na si La Grace de Galore Ukay Ukay. one forty-nine all garments. Wow. Eh, ito, hey. Shoes, thirty percent. Wow. Marami pang sapatos. Yo, what's up mga buddy, kumusta kayo? Panibagong video natin ulit. Ayan, back to ukay ukay tayo, no? So ito yung La Grace de Galore Boutique Ukay Ukay. Branch ng J B L. So tayo mag-update. Ayan, sale na sila sa mga garments, one forty-nine. Mga sapatos naman, thirty percent. Kaya ayos na ayos. Ayan po, sa mga bago lang sa ating channel, paki-like ng video natin, paki-click na rin yung subscribe para lagi kayo ma-update. Maraming salamat. Ayan, bago tayo pumasok, tuturo ko sa inyo sa mga bago po. Ito lang yung EDSA Muñoz. EDSA Muñoz. Andun po yung tulay. Bus stop. Ayan, bus stop, carousel. Andito naman yung L R T station. Uh, Roosevelt. Tabi ng Walter Mart. Madali lang ito makita, mga bata. Medyo maraming tao kasi Sunday. Alam nyo naman yung J B L ukay ukay, no? Dinadayo ng madla. Hanggang dulo yan, no? Yun. Daming tao. Dahil sale na si La Grace de Galore, branch ng J B L. Andun pa yung mga shoes na solid, oh, sa taas, yung mga nakabox. Andito yung iba. Andito pa yung J eleven, no? Jordan two. Wow, less thirty percent na yan.
All I want, and I pray.
Kahapon lang sila nag thirty percent ng mga sapatos, kaya marami pa. So, umpisa na natin. Malamig yung ukay-ukay na to, aircon. <laughs> Okay, tingin tayo ng mga solid. Ang dami pa, oh. Ito, Adidas na ano, oh, pang women. Adidas na jogger. Walang sintas. So, patong tayo dito.
Flex natin yung mga nandito. Sa mga nag-abang na mag-sale. Ito, unahin natin sa mga nakabox, no? Ito yung pinaka-special nila eh. Mga nakabox, mga buddy. Sacai. Andito pa. Nike Sacai. Ano to? Ah, uh, two eight. two eight eighty-five to. two eight eighty-five. Bawasan nyo ng thirty percent. Yan mga buddy. Kayo na lang bahala magbawas. Basta lahat po ng shoes, less thirty percent. Yan, size nine po ito. Size nine mga buddy. Okay. Ito yung kay Kyrie Irving. Yan, sa mga naghanap ng shoes na panglaro, pamorma, size nine din to, size nine. Ito solid po, halos bago pa. Kita nyo naman yung tsura, maputi pa yung midsole. Yan yung ilalim, makapit pa to. Panalo pa, two eight eighty-five. two eight eighty-five. Less nyo thirty percent mga buddy. Yan, dito po, inaabot sila ng fifty percent. Pero di ko sure kung kailan mag fifty percent. Abangan nyo na lang po. Andito pa yung Nike S B, oh. Low cut. Wow. Ito po, three eight eighty-five. three eight eighty-five. Minimal heel drag, two drag lang, oh. Pogi nito. Sa mga nag-abang nito mag-sale. Wait lang. Yung etiketa, nine point five. Ayan po, nine point five. Gwapo. Balik natin. Oh, Damian Lillard. Adidas. Andito pa. Size nine. Oh, two eight eighty-five. Maayos pa. Sa mga naghanap ng panglaro. Next na natin tong Jordan eleven. Ito may sole shape eh, mahaba. Pero flex natin, baka magustuhan nyo po. Para store nyo mga buddy, may sole shape to eh. eight point five. two eight eighty-five. Yan, less nyo thirty percent. Okay, next natin tong Jordan two. Ito may issue rin sa likod. Ito, nagbakbak, ayan oh, sa likod niya. Sayang to, no? Size nine. two eight. Yan. Ito, dikitan nyo yung likod niya. Ito pa, panalo rin tong Nike na to. Panakbo, pamorma. Malaki. Ngayon yung ilalim, one eight eighty-five lang, oh. Bawasan nyo ng thirty percent pa. Ang gaan. Panakbo, pamorma. Sa mga big size. Size ten po ito, size ten. Yan. Andito pa yung Balenciaga. Ito to, three eighty-five din. Bawasan nyo ng thirty percent. Mga ano to, size nine, mga ganun, or ten. Puntaan nyo na lang dito. Yun, oh. Wow, Balenciaga. Walang sintas mga buddy. Ito, Puma na R S two K. Ito malaki. eleven yung size. Panalo pa. Maputi pa yung midsole. Yan yung ilalim. Minimal heel drag, two drag lang. one eight eighty-five. Andito pa yung panglaro na Adidas. Gwapo rin niya ito. Size ten naman to. To three eighty-five. O, less nyo thirty percent mga buddy. Marami pang magaganda sa mga nag-abang dito na mag-sale. Ito po, undercover na Nike.
two eight eighty-five, seven yung size. O, The North Face, mga pang outdoor. Sa mga pambabae na shoes, mamaya mag-flex tayo. Dito muna tayo sa mga panglalaki. Panglaro Adidas ulit to. Ano to? Diros. Adidas Diros. one eight eighty-five lang oh. Ito medyo malaki. Mga nine or ten siguro to. Maayos pa to. nine. Meron dito nakatago na Jordan. O mga buddy, baka naghahanap kayo ng pamorma, panglaro. nine point five yung size nito, nine point five. Linis lang konti. three eight eighty-five. Ayan, three thousand eight hundred eighty-five. Maayos pa yung ilalim oh. Pero less nyo thirty percent, may insole pa. Wow, yan. Another Jordan. Ito pa yung Nike Undercover na isa. Panalo rin to. Baka inaabangan nyo mag-sale, puntahan nyo na. two eight eighty-five, maayos pa yung ilalim. Less nyo thirty percent mga buddy. Hop, nine point five ulit. nine point five. Hmm, ayan. Dito naman tayo. Yung ibang nakalagay sa box nasa kabila eh. Nasa kabila. Doon sa kabila. Mamaya, doon tayo ano. Tingin tayo ng affordable dito ano. Oops, New Balance. Kulay blue. one eight eighty-five. Bawasan nyo ng thirty percent. Size ten po, size ten. Yan. Ang dami pang pwedeng mapakinabangan dito eh. Ito, Adidas, Adidas. Ito, Stan Smith na ganito, pang lifestyle. Ito, maayos pa. Size ten, two three eighty-five. Oh, less nyo thirty percent. Nike, napanakbo, Adidas E Q T. Nabili na yung Jordan eleven dito na U N C, ano? Yung size seven, pati yung Air Force one. Dito si Eric, oh. <laughs> Nakapatong din sa upuan, oh. <laughs> Alam nyo na, mga pinagpala. Kulang sa height. <laughs> Andito yung mga ibang pangbabae. <laughs> Nakatawa si Boss, oh. <laughs> Boss Eric. Andito yung mga pambabae, mag-flex tayo, ano? Para yung ibang panglalaki naman, mamaya ulit. Andyan yung mga ibang panglalaki, tapos nasa kabilang box. Oh, Nike na running shoes, pang women. Dating one two eighty-five. Solid to yung ilalim. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. May insole pa. Kompleto pa to. Oh. Pansinin yung kulay, six point five na pang babae. Oh, maayos pa. Nasa tabi na siya ng pinto. Yan yung pintuan. Oh, mga panakbo, Brooks. Ito mahal din to na shoes. one two eighty-five lang dito. Bawasan nyo pa ng thirty percent. Maayos pa to. eight point five U S. Oh, Brooks. Magaan. Mga panakbo, pamorma. Oh, Nike. Daming magaganda pa. A six. Oh, one eight eighty-five dati. Less nyo thirty percent. nine naman to. Size nine. Yan yung iba. Ito, N M D na Adidas. Gwapo.
Adidas N M D. Ito mahal din to na sapatos sa mga brand new po. Dito one eight eighty-five lang oh. Bawasan nyo pa ng thirty percent. Oh, Adidas N M D. Ang price nito sa outlet mga ano eh, nasa eight, seven. Anong size pala nito? Parang kasize natin to eh. Parang eight or eight point five lang to. eight and a half nga. Oh, eight and a half N M D. Yan mga buddy, marami pang solid sa ilalim oh. Oh, another Nike Air Max pang women, size eight. Yan, one two eighty-five lang. Panalo pa. Ito pa, New Balance na ganito yung kulay. Another pang women. Solid pa na ito, halos bago pa oh. Maputi pa yung midsole, kita nyo naman. Ayan yung ilalim. Panalo pa talaga, one two eighty-five. Tapos may bawas pa thirty percent. seven, size seven. Ito, ang ganda pa oh, ang babae. Adidas, pang women ulit. Mag-flex tayo ng pang babae. Hmm, one two eighty-five lang, mga size six, mga ganun. Ito, dito pa yung Ultra Boost oh. Kaso walang insole. nine and a half. nine and a half, one eight eighty-five. Yan yung details oh. Pakintabin nyo ng konti. Bawasan nyo ng thirty percent yan. Oh, another Adidas na N M D. Ito, goods din mga buddy. Size nine po. Ayan yung ilalim. Two drag drag minimal lang. one two eighty-five. Oh, gwapo oh. Diba? Maganda sapato. Kasi malambot yung dito niya kaya mahal yung Adidas N M D. Ito panglaro, Amorma. Jordan shoes na collab sa Air Max Jumpman. Ayan po. Sa mga medyo malalaking paa. Size ano po ito? nine. Ombok siya. Ayan. Jordan na seven two zero ano. Gwapo rin. Hindi siya dumihin. Naka-less na thirty percent. Dati po siyang two three eighty-five. Yan yung logo. Oh, less nyo thirty percent mga buddy. Oh, ito naman Giannis Antetokounmpo, Nike na panglaro. Amorma. Ito medyo malaki, nine point five. Yan, nine point five. Paunla na kayo dito. Maayos pa, Giannis. Ayan yung ilalim. Goods pa. two three eighty-five. two three eighty-five. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. Yan, gwapo pa. Oops. Ito pala yung logo. Yan. Okay, next natin tong Hoka running shoes. Ito, mahal din to na shoes mga buddy. Oh, magaan to. one eight eighty-five lang. Maayos pa. Less nyo thirty percent, size eight point five. Ayan, Hoka. Panalo yan. Maraming naghanap niyan. Sa mga nag-aabang nito na mag-sale. Next natin tong Paul George na panglaro. Ito may dikitan. Ay, hindi. Pwede pa to. nine yung size. Deceiver tapos may lace yan sa loob. two three eighty-five lang. Deceiver tapos may sintas. Oh, Paul George. Baka magustuhan nyo po.
Oh, meron pa dito isang solid shoes na Adidas E Q T. Wow, panalo. Maputi pa yung boss niya. Size ten. Oh, may insole pa, kompleto pa to. Box na lang kulang nito. Oh, gwapo. Mahal din to na shoes. Malambot yung dito niya. Yan yung ilalim, oh. Maayos pa. two three eighty-five, two three eighty-five. Nasa ano na lang to, one six mga ganon. Oh, E Q T Adidas. Panalo pa to. Yan yung details, oh. Size ten mga buddy. Puntahan nyo na to E Q T. May re-recommend ko sa inyo to. Yung mga kasing size nito. Dito lang yun sa ilalim dito. Sa estante. Ito pa, another New Balance na panalo pa. Oh, na ganito yung kulay. Ito po, ang size eight point five. two three eighty-five. Yan. Less nyo thirty percent. Yan. Maraming people ngayon. Kasi ano, uh, linggo. Linggo. Mag-flex tayo ng pang women. Tapos pang lalaki ulit mamaya. Kasi marami pang magagandang pang babae tulad nito. Adidas ulit. Wala pa tayong nakikita ano eh. Vans, Converse. Karamihan Nike at Adidas. Size five to. To size five. one two eighty-five. Maayos pa oh. Bawasan nyo ng thirty percent mga buddy. Meron pa dito Vapor Max Nike. Pang women to. Halos bago pa. one eight eighty-five. Ayun, seven point five yung size nito. seven point five. Maayos pa to. Buong buo pa. Maraming ano dito, small size. Ito pa. Yan. Columbia. Converse at saka Vans. Wala pa tayong nakikita. Karamihan. Nike, Adidas, mga ganun. Oh, may Converse na tayong nakita. Oh. Kaso lang maliit. Pang women. six eighty-five lang oh. Four and a half. Pero medyo mahaba siya tingnan. six eighty-five lang. Ayan yung pinaka-special nila oh, na iba. Nalagay sa box. May Jordan six ring, Lebron, Air Up Tempo. Patong ulit tayo sa upuan para ma-flex natin yung mga nasa box mga buddy. Oh, daming sombrero dito. Alright, nakatungtong na tayo sa upuan. Yan, kitang-kita yung kabuuan ng ukay-ukay. Oh, LeBron James na sapatos. Size eight. Size eight. Linis lang. two eight. two eight eighty-five mga buddy. Mabawasan nyo ng thirty percent. Okay, LeBron James to. Size twelve na Jordan three. Yan mga buddy, baka magustuhan nyo to. Yan yung logo. Malaki. Uy, may solsep sa gilid. Check nyo. Ito. Baka gusto nyong dikitan. Maayos pa naman yung ilalim. two eight eighty-five. May solsep mga buddy, sayang. Restore nyo po. Ito, Jordan six ring. Yan, six ring. Ito, panalo pa mga buddy. four eight eighty-five yung price. four eight eighty-five. Maayos pa yung ilalim. Kita nyo naman po. Yan yung logo. Bawasan nyo ng thirty percent. Yan yung logo sa tang.
Last ng music. Sorry. Ito yung etiketa. Ayan, size ten. Size ten po. Ito, maayos pa. May logo sa likod. Ayan po. Oh, six ring. Nakasale na. thirty percent mga buddy. Oh, ito pa, Jordan eleven. Inabot natin para sa inyo po. Baka gusto nyo i-restore. May sole shape po siya eh. Ito, mahaba. Malalim yung etiketa nito, mga ten, mga ganon, or eleven. Pero makintab pa yung dito nyo. Ayan po yung logo. Ayan. Yan yung ilalim. Pwede pa. two three eighty-five. Less nyo po, thirty percent. Yan si Eric. Lex ni Eric to. Yan, J eleven. Ito naman, Nike Air Up Tempo na kulay brown. Baka magustuhan nyo rin. two eight eighty-five. O, less nyo thirty percent. Medyo maliit nga lang to, seven. Size seven. Ito pa, another Jordan shoes. Jordan one na ganito yung design. ten point five. May sole shape to sa gilid konti. Pero tahi naman siya. Halos bago pa oh. Yan yung logo. Ayan, meron pa sa likod. Tapos may wing. Ayan, logo. Ang price po, three eight eighty-five, three eight eighty-five. Less nyo thirty percent. May logo rin sa ilalim. Ayan, solid to, solid. May konting sole shape nga lang. Baka gusto nyo i-restore or dikitan. Ayan, kahit di nyo dikitan to mga buddy kasi tahi naman siya. Yan, last ng music. Yung iba mga buddy, Salomon, Gucci, ayan, Nike Dunk, ayan yung iba. Mizuno. Ito, ang gwapo na itong Nike Air Max na to mga buddy. Nike Air Max ninety-five. May smiley oh, sa tang niya. nine point five yung size, nine point five. Panalo pa yung ilalim oh. two eight eighty-five, two eight eighty-five. Ayan yung ilalim, pinatong ko para makita nyo ng maayos. two eight eighty-five. Ayan, two eight. Maayos pa eh. Ayan yung etiketa. ten point five. Gwapo no? Nike Air Max ninety-five. Yan, yung tsura niya. Oh, meron pa dito. Sapatos ni Kobe. seven point five nga lang, medyo maliit po. two eight eighty-five. Less nyo thirty percent. Mamba Fury. Black Racer Blue. Yan yung logo. Yan mga buddy. Marami kayong pagpipilian dito, kahit sa mga pambabae. Hindi ko naman lahat yan maipakita kasi sobrang dami pa. Meron pa dito, Jordan eleven na seventy-two ten. Makintab pa yung dito niya, upper niya. Yan, baka magustuhan nyo. Ito, sa mga malalaking paa. Size eleven po ito, size eleven. Yan yung logo. Yan. Yan yung tsura. Maputi pa yung midsole niya eh. Tapos may detail sa tang niya sa likod. Size eleven. May konting sole shape nga lang dito. Yan. Yan yung buka. Dikitan nyo lang or i-restore nyo po. Or ipatahin nyo na para mas maayos. Yan, sa mga naghanap ng Jordan. Hmm. Ano pala to? Ang price three eight eighty-five. three thousand eight hundred eighty-five. To drag drag minimal lang.
Yan. Less nyo thirty percent. May isa pa eh. Ayun oh, Jordan eleven na low cut. Breads naman yan, breads. Size ten pala yan, size ten. Puntahan nyo na lang. Ang price niyan, nasa two eight. Yan. two eight eighty-five yan, two eight eighty-five. Less nyo thirty percent. Size ten. Ayan, breads. Ayan mga buddy. Dayuhin nyo na lang to para makapili kayo ng mga sapatos, no? Ayan, medyo maraming tao. Yun mga buddy, lumabas na tayo sa ukay-ukay. Sana po nag-enjoy kayo. At kung may nagustuhan kayo, puntahan nyo na lang dito sa La Grace de Galore Ukay Ukay Boutique. Dito sa EDSA Muñoz, malapit sa Waltermart, tapat siya ng bus stop dito sa Tulay. Ayan, malapit sa Tulay. Yun, overpass. Ayan, sa mga bago lang sa ating channel, paki-like na rin po yung video natin. Mag-subscribe na po kayo para lagi kayo ma-update. Abangan nyo yung mga ibang vlog natin. Back to ukay ukay ulit tayo. Support nyo pala yung ano ko, yung page natin, support nyo po. Swamme Buddy Lakay. Ayan po, maraming salamat. God bless. Lagi po mag-ingat.